Yan, at ngayong hapon po ay mayroon ditong nagki-clearing sa kisel ko. At yun pong puno ng mangga ay malapit na dun sa may live wire. Tapos na pong lagyan ng waterproofing yung firewall. So yan, okay na po dito. Dito po ay okay na din. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay mag-isa lang po ako dito sa bahay dahil si mama po ay umalis. Nagpunta po sa hardware dahil bumibili po nung karagdagan na pang waterproofing. At yun pong gamit kahapon ay malapit na pong maubos. Tapos po yung nag-a-apply na din po ng waterproofing dito sa may firewall po namin dun sa kabilang side. Tapos dito naman ay isang coat na lang, pagsasabayin na yung pinakang pangatlo pong patong ng pong waterproofing. At yan, bali ako po ay naririto ngayon sa tindahan at ako po muna ang bantay. Si Indong po at saka si Bibi ay may pasok. So yan. <laughs> Tapos ayun naman pong mga nagtatrabaho ay naka-lunch break. Napakatahimik dito sa amin. Ako lang ang tao mga kadilag. Di ako sanay. Maya-maya na may naririto na rin si Mama. Tayo muna yung tao nga pong tindahan muna.
A few inches later.
Naririto na po sila Mama, ayan, tsaka si Tatay. Si Mama po yung nakisakay kay Tatay sa tricycle. At siya po ay nasa tindahan na ngayon. Yan, maigi naman at nagdedire-diretso po ang init. Kanina yung nagbabanta ang ulan. <laughs> Kala ko pa na may uulan at madilim po ang bigla pong dumilim kanina. At si Mama na po ulit ang taong tindahan. At yun daw pong binili ni Mama sa hardware na karagdagan na pang waterproofing ay ginagamit na. At sila ko ay naririto na po kanina pa. Ayun na pa sila nagsisimula. Dito sa may firewall. Ito ang mahirap at tuhi po ah. Mataas. Ba, tatapos na pala sila eh. May ginalampot may nagagamit na hagdan. Ayan, na-applyan na po nila doon sa taas. Parang pangalawang patong na kuya inhan eh. Yan daw naman po ay dalawang patong lang at ito'y kuwan ang mga kadilag. Kumbaga hindi anuhin ng tubig. Tubig ulan. Mabuti din talaga at nakikisama po ang panahon. Kung hindi ay baka mamuti iyan.
Mahirap lang po doon sa dulo. Mataas yan mga kadilag. Mula po doon tapos ay sila po ay nagamit din ng hagdanan para makababa dito. Ayun, kataas. Ito pong part na ito ay hindi pa na-finish. At wala pa pong available na karpinterong gagawa sa mga susunod na laang. Pag ikakabit na din yung sa pintuan sa taas. Papa-extrahan na laang po ulit. May dilim. Ano kaya? Hindi kaya uulan, kuya? <laughs> Parang nakakakabay ang dilim na yan. <laughs> Yan, at ngayong hapon po ay mayroon ditong nagki-clearing sa Kisel ko. At yun pong puno ng mangga ay malapit na dun sa may live wire. Lagi naman po pinuputol nila. Ayan. Medyo malapit na nga doon sa wire. Pinuputol na. Oh. Binabawasan lang naman po mga kadilag yung puno ng mangga. <laughs> Oh, yeah. Okay na. Wala nang malapit. Ay, parang yun pa yata puputulin yung kabilang side. Yan, at si Mama po at saka si Talay naririto sa tindahan. Mama, ba't naman hinahayaan mo na hindi yan ah?
Amo, wala ka, halika.
<laughs> Nagagapang na. At si Tita ay nagsisilong ng damit. Hoy, aba mama, tingnan mo. Ay, hi.
Sisisilong ka sa kaluan.
Nako, umuulan na po mga kadilag. Siguro na may tuyo na dito yung sa water, ano han eh, proofing.
Oo, kanina pa hinaplas.
Oo nga. Ilang oras na ang nakalipas. Naabot na dito ng ulan ah. Tala, pumasok ka, halika. Hoy! Pinuputulan po yung puno ng mangga dito. Hoy, Tala, pasok! Delikado sa kuryente.
Ayan, at yung pong solar dun sa may tapat ay natamaan. Natanggal titahan eh.
Oo.
Gagana pa kaya ito pero nailaw pa naman, no? Yeah.
Gagana yan, pati yung patay na pakuha mo yun.
Oh, sumabit na dun sa may mga linya ng PLD. Tapos na pong mag-clearing dito, magputol nung puno na malapit na po dun sa wire. At si Mama Ibay na <laughs> sinusungkit po yung ano ng solar. Hop, dahan-dahan, baka wala naman pong kuryente yung pinagsusungkitan ni Mama. At yun ay ano, kable ng PLDT.
Ah, dali na, tao.
Hop! <laughs> Binaba na nila kuya at hindi kaya ni Mama sungkitin. <laughs>
Ay, nailaw din niya paggabi.
Oo. Natanggal lang naman.
Marami patay.
Thank you po. <laughs> At by the yung ulo niya, mama.
Ay, naputol na yung akin dito ah.
Nagana pa, oh.
Ay.
Oh, may isa na nakakuha dito.
Nakakunik lang yan, Ben, ah. Ayun, ah.
Yan ah, ikunik mo yan ah. Yan ah, sa bilog na yan ah.
Yan. Yun. Eh, papakabit lang ng bago yan.
Oh, patay yan.
Yan.
Ay, ipunta mo muna si
Yan po mga kadilag at dumating din po yung bigas na aking in-order kay Kuya Patoy. Ayan.
Atay, sisig mo. Hindi, muna!
Pinapakaisuyo na po ni <laughs> Mama.
Muna, yo, yo, hindi mo abot.
Kay Kuya Wally.
Abot ko yun, bakal.
Oo, oh, igalan mo.
Ay, ito naman lagay na.
Ay, sige, try mo.
Sa pinsan po niya.
Ito na sa bakal.
<laughs> Nababasa na ng ulan si Kuya Wally. Alak ah.
Nandun na pala yung lagay na dami kang putol.
Ito, itingala mo, yan!
Tapos ititingala.
Yan! Yun. Butit na ayos.
Tayo.
Halika na! Halika na, kumuha ka na!
Ready po yung aking bigas.
Ay, sabi mo isa pa.
Manabili kay Kuya Wally. Paninda po ito. Maputi. Oh, maganda.
Oo, buti ah.
Kapapabayo, Kuya.
Maganda.
Oh, mainit pa.
Yan, at ako po ay nakapagbayad na na itong bigas. Nakakapagtakal pala ako ngayon. <clears throat> Ayan mga kadilag, at alas 4 na po ng hapon at nag-uwi na po yung nagtatrabaho dito sa bahay. So yun, bali ang nagawa nila ngayong maghapon, ayun nga pong pag-waterproofing dito sa may firewall. Medyo matagal po nila ginawa dahil challenging po yung pagpipintura doon. Saka kailangan ay hawakan talaga nung isa yung kasama niya. At medyo mataas po yung pininturahan nila. Tapos na pong lagyan ng waterproofing yung firewall. So yan, okay na po dito. Hanggang dito sa may kabilang side. At yan po ay tuyo na din.
Dito po ay okay na din. Na-applyan na iyon ng last coating. So dito po ay tatlong coating. Doon po sa kabila sa may firewall namin ay dalawang coating laang. Dahil ito po daw kadalasan ang mababasa, sabi nila kuya. Kaya ayan ang sinecure na tatlong patong.
Pinatungan din nila yan kanina.
Opo. Si mama naman po ay baydi. Naririto dahil nililinis naman po niya yung ladder na hiniram kanina sa pagwa-waterproofing. Pwede din po si Talambo kasi sibig niya oh. Sibig na yarn. Bo, halika. Kamusta na yung atang pinapahinog dito ah? Ayan, yung pong mga atis. Yung puno ng atis dito sa may kalatatay. Wow! Bo, na kay malapit na ito, Bo. Tingnan mo, Bo. Naghihiwa-hiwalay na siya. Oo, malalaki itong inyong kunhan eh. Atis. Malaki po. Halos kasing laki ng mga kalahati lang naman pala.
Ganyan ang laki ng ate.
Ng palad. Pero pagkain na naman, may ganun kalaki. Laki buhan eh. Galing han eh.
Bay daw malapit na.
Ilan na ito? Isa. Limot.
Dalawa. Tatlo.
Isa. Dalawa. Ayan, malapit na mahinog.
Tatlo. Yung isang nabulok lang ah.
Tatlo. Asan yung nabulok?
Bay, yung isang maliit ah.
Tatlo, apat, lima, anim. May isa pa dito ay. Nawala na han eh.
Tama, isa dito.
Baka pinitas mo na.
Bay ah. Yun ah.
Ha?
Bay ano?
Ay, oh, yan. Pito. Pitong piraso po iyan. Ako bo ay limot ko na ang lasa ng atis. Ikaw, nakatikim ka na? Hindi pa. Matitikman mo na.
Parang atin.
Ako ay parang 20 years ago nakatikim ng atis. No, ako ay 5 years old pala ang. Kasing edad mo pala ang ako. <laughs>
Ba, six ako ngayon.
Ah, 6 ka na baga. Sorry, sorry, sorry. Ayan. Basta matagal na nga ako nakatikim ng atis. Ay, ngayon ay, wow. Baka ako'y
Hindi ko na nga alam ng lasa ng kuwan ay rambutan ay.
<laughs> Oh, hindi mo na alam ang lasa ng rambutan. Ay, hindi naman to rambutan. Atis nga ito, ne. Atis nga, ne. Huwag mong kuhan. Ito makukuhan. Magtatampo. Atin nga ako hihingi ng isa, ha. Kahit kapisang lang, ha. Ako'y papatikmin mo, buha. Sabi po ni Tita Janice, na ito daw po ay malapit ng mahinog kapag ka nag-uumpisa ng maghiwa-hiwalay itong parang ganito ah, yung bilog-bilog niya. So ito po, compare natin. Ito yung medyo maliit pa.
Yung parang may orange Sa gitnahan eh.
Oh, tas ito po yung malaki na. Naghihiwa-hiwalay na hani yung parang ano niya, bilog-bilog.
Sa mga parang isang araw na yun yung mga hinog.
Oo. Ito yung malalaki hani.
Tama.
Malaki din tubo hani.
Oo, yan ang malapit na rin mahinog ah. Hindi ting tulog na lang.
Oo.
Ito.
Kaunting tulog na lang.
Ito. Ang tubo ko.
Oo. Abot na abot mo yun pala eh.
Ano pag nahawakan nyo ah?
Yan pala, pag nahinog na yan, oh, Bo. Sa'yo na yan, Bo.
Dapat
Ayan na sa'yo, re-reserve mo na sa'yo yan.
magpapatong ako dito sa bato. Abot ko na.
<laughs>
Hindi ko.
At ako po ay pabalik na din sa bahay dahil wala pong tao sa tindahan. At naririto si Mama at saka si Indong. Nililinis nga po yung ladder na hiniram para bago isauli ay malinis muna.
Meanwhile.
Sana ay umano din, umulan din ng <laughs> medyo malakas ngayong gabi para matest kung tatagos pa baga yung tubig o ano. Ako pa aakyat sa taas, mga kadilag. Bago mag-waterproofing dito sa may firewall ay umulan. So kagabi po ay umulan mga kadilag. At titingnan ko po kung may tumagos. Pero sabi naman nila kuya kanina ay wala daw. Ayan. At mukha namang kahit umulan kagabi ay wala pong tumagos na tubig o sumiim. Ayun naman pong naririto sa may kay Bibi ay ipinahid po yan na waterproofing. Hindi po yan basa. Ayan na yung waterproofing na nasobra. Tsaka sinecure ni Kuya Dian dahil diyan sa area na iyan ay dikit na dikit yung sa may kalatatay. Ay hindi na po kaya yung lagyan ng waterproofing kaya ganian. Nanigurado po si Kuya na nilagyan yung gilid. Yung side lang naman pong ayun. In fairness naman, wala nang sumiim mga kadilag. Dito naman po sa aking kwarto. Ayan po datihan na. Nung nilagay yung waterproofing nung ini-apply, eh meron na po yan. Na ganyan, hindi pa natutuyo na yun ay kuwan. Hindi masyadong mainit. Kumbaga ay, ano ito dito na lang sa side na ito. Pero so far naman, dito po sa may baba, hindi kagaya noong una na talagang dito po lahat halos ay may doon. Ay wala na pong sumiim. Kahit kagabi ay umulan. Dito din po sa kabilang side. Hindi na din po muna talaga pinalagyan dito ng skim coat sa area na ito. Para matingnan kapag kauulan ay yun, para kita kung may sisiim o ano, o wala.
Bukas po yung gagawin na lang nila ay siguro pag hindi dito sa area na ito, ay dito sa may labas, sa harapan, yung hindi po nila natapos. Sana na may magtuloy-tuloy din ang init.